Para sa mas malinis na kapaligiran, Pangulong Marcos Jr. tiniyak ang suporta ng pamahalaan sa laban kontra plastic pollution gamit ang makabagong teknolohiya. Malinaw na naghayag ng suporta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa NUTEC Plastics Initiative ng International Atomic Energy Agency o IAEA na naglalayong apulahin ang epekto ng plastic pollution sa bansa. Sa kanyang talumpati sa ginanap na high-level forum sa Conrad Hotel Manila kahapon, hinirang ni Pangulong Marcos Jr. ang paggamit ng nuclear energy upang gumawa ng durable and commercially viable materials mula sa mga plastic na basura. Ang nasabing proseso na tinawag na Post-Radiation Reactive Extrusion of Plastic Waste Project ay dinevelop ng Philippine Nuclear Research Institute ng DOST sa pakikipagtulungan sa Industrial Technology Development Institute at Envirotech. Bukod dito ay ibinida rin ng Pangulo ang pagtatatag sa Marine Microplastics Monitoring Laboratory ng UP Marine Science Institute at ng kontribusyon nito sa pag-track sa real-time impact ng microplastics sa marine ecosystems. Layunin ng mga nasabing proyekto na gamitin ang teknolohiya upang protektahan ang kalikasan, kalusugan ng mga mamamayan, at isulong ang aktibong partisipasyon ng Pilipinas sa global efforts ng international community para labanan ang plastic pollution. Tunay nga maipagmamalaki ang husay at dunong ng mga Filipino scientists. Mabuhay po kayo.
The Philippines is honored to convene this high-level forum at a moment when nations are redefining how science and technology shape their development trajectories. Addressing it requires going beyond regulation and advocacy. It requires technology that is credible, scalable, grounded in rigorous science. And that is why the Philippines is proud to champion the NUTEC Plastics Initiative of the IAEA.